Ito ang masarap na luto sa liig ng manok, mga idol. Ayan. Lagyan natin ng mantika ang ating kawali. Ayan, mga idol. Simpleng luto lang sa ating liig ng manok. Lagyan natin ng ating bawang. Ayan. Sangkutsan natin, mga idol, yung ating bawang. Ilagay na rin natin, mga idol, yung ating sibuyas. Ayan. Mag-aadobo tayo, mga idol, ng liig ng manok. Shoutout sa mga nakain ng ganitong luto, mga idol. Liig ng manok. Ilagay na natin yung ating siling green. Wala tayong mabili na siling labuyo, mga idol. Yung ibig sabihin, yung siling labuyo, yung pula. Isangkutsa lang natin ito, mga idol. Ayan, ilagay na rin natin yung ating liig ng manok, mga idol. Adobong liig ng manok ang ating gagawin ngayon, mga idol. Ayan, magandang araw sa atin lahat at shoutout sa lahat ng aking mga followers. Lagyan na rin natin ng paminta, mga idol, yung ating niluluto. Durog na paminta ang ating lagay. Lagyan na rin natin ng patis, pampaalat, mga idol. Saka natin lalagyan ng asin mamaya. Lagyan na rin natin ng toyo. Yan. Takpan natin, mga idol, para kumulo agad. At sa loob ng 20 minutos, mga idol, ayan na yung ating adobong manok. Ayan, marami pa sabaw, mga idol. Atin lang halo-haloin itong mga ano natin, liig ng manok. Lagyan natin ng ano, suka. Takpan natin ulit, mga idol. Ayan, after 20 minutes ulit, mga idol, ayan na yung ating liig ng manok na inadobo. Marami pa rin sabaw. Atin lang halo-haloin, mga idol. Atin muna iigahin yan. Masarap yan, mga idol, yung iniga na parang pinirito na siya. Kayo ba, paano kayo magluto ng ganitong recipe na liig ng manok? Takpan natin ulit, mga idol. Alright, mga idol, after 20 minutes ulit, ayan na naman, marami pa rin sabaw, pero mga idol, nagmamantika na yan. Mantika na yan yung nakikita nyo. Simpleng luto lang ito, mga idol. Tikman muna natin kung tama ang ating timplada. Ayan, mga idol, parang matabang. Lalagyan natin ulit, mga idol, ng pampalasa. Ayan, lagyan natin ng asin, mga idol, para maganda-ganda ang ating timplada sa ating adobong manok.
Alright mga idol, ayan na yung ating recipe na adobong manok. Ayan, atin lang halu-haluin mga idol. At marami pang sabaw, atin lang iganyan yung paglabas niyan mga idol na parang pinirito na siya. Mas masarap na yan. Ayan mga idol, haluin natin ulit. Yan, after 20 minutes ulit mga idol, ayan na, maliit na ang konti ng sabaw ng ating adobong manok. Yan ay nagmamantika na. So ayan mga idol, lagyan natin yung ating pinaka sekreto sa panlasa, ang oyster sauce. Ayan na mga idol, oh, nagmamantika na ang ating nilutong adobong liig ng manok. Ayan. Shout out sa mga nakain ng ganitong luto, at ito'y luto lang ng luto ng pinobre ba na luto. Alright mga idol, ayan o. Ayan na yung kanyang pinaka-sauce niya, no? Tingnan niyo naman. Nagmamantika na yung mga idol. Ayan, magandang araw sa atin lahat, sa mga followers ko, lahat-lahat, pag nagustuhan niyo itong video ko, paki-share, paki-like at paki-comment na rin. Kung bago ka lang sa page ko, paki-follow na rin mga idol. Ayan, lutong liig ng manok mga idol, adobo. Nagmamantika yan mga idol, oh. Parang pinirito na yan. So ayan mga idol, hanggang dito lang at maraming salamat at magandang araw sa atin lahat. Luto na yung ating adobong manok.